Update ulit tayo mga ka-hunter sa ating mga alagang labuyo mga ka-hunter. Ayan yung ating pure na labuyo. Ito naman ay si Bulik. Ayan, matandang ganador, ating veterano. Ayan. Ayan, si Topi. Ganador din. Ayan. Kaya inayusan natin ng isang lasa. Ayan, nagkasakit yun, buti nakabawi. Ayan, malakas na siya mga ka-hunter. Ayan. Yung ating ipuan. Ipuan din yan mga ka-hunter. Ayan mga ka-hunter. Yung ating si Bulag. Kahit bulag, napakatapang. At uh, ito yung ating isang inahin na mistiso labuyo. Yan yung ating breeding. Ayan mga ka-hunter. Yung ating palahi din na labuyo, ipuan. Tatlo yan sila magkakapatid, lahat babae. Ayan, so yan, ayun lang lahat mga ka-hunter yung ating mga alagang labuyo. So maraming salamat. Update ulit tayo mga ka-hunter sa ating mga alagang labuyo mga ka-hunter. Ayan yung ating pure na labuyo. Ito naman ay si Bulik. Ayan, matandang ganador, ating veterano. Ayan.